Ayan mga idol. Ah, ayan ang pila mga idol, oh. Pila ng uh, ayan, ayan oh. Ayan, uh, pila mga idol ng uh, Bright Point. Ayan, uh, pila ng Bright Point mga idol, oh. Ayan oh, kabilaan yan, paikot. Yan, ito ang uh, dulo mga idol. Yan, itong pinakadulo. Ah, uh, ito, itong green ang uh, pinakadulo. Yan, ah, haba ng pila mga idol. Ayan, hanggang alas sais lang. Yung iba nito mga idol, uh, bukas na to. Ayan oh. Yan, uh, pila na yan, papasok na yan sila. Ito sila, paikot pa to. Ito yung pula mga idol, yung ayan, yan, yung pula na yan. Yung pula na yan, yan ang uh, buntot niya. Yan ang pinakadulo. Ayan oh. Oh. Grabe yung pila. Ayan. Haba. Yan, uh, shout out sa inyong lahat mga idol, yung mga nandito ngayon sa uh, Bright Point, uh, Bulacan. Ayan, uh, yung iba nito mga idol ay hindi na maabot. Kasi hanggang alas sais lang dito. Ayan si idol. Ayan, uh, shout out sa iyo idol. Uh, ayan, uh, maraming maraming salamat mga idol sa panonood ng ating vlog. Ayan, uh, sinigawan tayo mga idol ni Trupa. Uh, idol daw. Yan, shout out sa idol. Uh, ingat-ingat kayo lagi sa inyong mga biyahe. Yan, uh, bye-bye mga idol.